Hi guys! Kumusta kayo? Ito, kakain na tayo guys. At gabi na naman. Late na ako mag-dinner ngayon. Kasi mayroon akong avocado. Talagang importante sa akin yung avocado guys. Sa mga nagtatanong pala kung nasaan si Walter. Si Walter po ay nasa Europe. At mayroon siyang check-up. Pabalik na siya. Pabalik na. Si Lola Bells po ay kumakain ng napaka-light na pagkain. Ito po yung pagkain ko na kung minsan hiwalay ako sa kanila kumain kasi ayoko yung nakikita ko yung pagkain nila at natitemted din ako guys. So meron tayong breast chicken. Meron tayong breast chicken guys. Sabaw lang yan. Nilaga lang. Walang gaanong asin at sibuyas, kamatis at bawang lang, no? Wala tayong gaanong condiments, hindi naman tayo gumagamit ng mga pampalasa kasi bawal na bawal sa akin, guys. Ayun guys, matatanong nyo pala kung ano yung nararamdaman, ano yung sakit ko. Ako po ay mayroong fattyliver. And then, yung fattyliver ko po ay medyo talagang hindi na hindi nag-work masyado yung liver ni Lola Bells, no? Kaya kayo guys, ingat-ingat kayo lahat sa inyong mga kinakain at sa kayong mga habit natin. Alam nyo guys, ako ay talaga hindi naman ako masyado sa mga matabang pagkain, pero ayun nga, minsan nagiinom si Lola Bells, no? Nakikijamming siya sa asawa niya na mag-inom-inom. So, ito yung isa kong hindi na aware na pwede pala na kahit tayo ay kunti lang yung iniinom natin is hindi talaga pwede guys. So, ayun, subukan natin itong higupin kasi ginawa to ng anak ko. Late na ako nakapagkain ngayon guys, kumain. Ito nga lang guys, tiis tayo. Walang lasa. Hindi, meron akong brown rice. Minsan kumakain na ako ng isang kutsara o dalawa. Kumain ako ng avocado pero ay dip kasi ako guys, kaya late na ako nag-dinner. Ang pakiramdam po ng may fattyliver ay masakit sa tiyan. Parang palagi kang bloated. Yan, kaya Mas matagal ko itong naramdaman guys, and then nakita niyo si Lola Bells bigla. Gulat siguro kayo. Bigla akong lumaki. Bigla akong parang pero ngayon, nagda-diet ako. Makikita nyo naman na medyo malaki yung pinagkaiba ng the last time na nakita nyo ako guys. Kasi yung talagang akin dito, nagbaba na siya guys. Malaki siya dati. Dahil sa, yun nga, inflammation yung ano ko, tiyan ko. Dahil nga sa, hindi na siya nag-work masyado yung aking liver. Maraming mga organ kong naapektuhan. And then, dahil dyan, nag-bloated ako. Pero ngayon guys, eh, medyo ma-okay-okay na. Kaya, strict diet ako ngayon. Hindi ako kumakain ng mga bawal guys. Hindi ako nagkakarne ng red meat, white chicken lang, isda, at saka hindi ako masyado sa kanin. So, bale, nagtitiis talaga ako guys. Kahit gutom na gutom na ang lola, ay talagang kailangan magtiis. Kasi pag hindi tayo magtiis, tayo rin magsasuffer. Tulad ngayon, nangyari sa akin. Very curious ako guys sa mga pagkain. Kasi talagang for the first time in my whole life, ngayon ko lang ito naramdaman. Itong sakit na to. At totally kakaiba. Kakaiba siya. Kaya, ayun, magtiis akong kumakain lang ako ng napakakunti at yung sinabi ng doktor na pwede sa akin. So, kain tayo guys. Medyo nasanay na rin ako kumain ng medyo walang. Ano yan? Okra? Thank you. Ayun. Ito, may okra tayo. So, may okra tayo guys. Yung okra na ito nilaga lang to. Walang asin, wala lahat. Alam nyo guys, magkalaman lang yung sikmura ko. Mga gulay, avocado, chicken breast, isda, talbos ng kamote, yung green na green. Yun lang yung kinakain ko. Wala akong bread, wala akong tinapay. Eh, napansin nyo ba guys na medyo nag-iba na yung aking tiyan at sa aking katawan, no? Malaki yung aking pinayat-payat ng konti. Gumaan-gaan ako.
Kaya salamat sa Diyos. Kaya lang, strict diet talaga guys. No meat, no sweets, wala talaga guys. No carbs, masyado. Very less, pang energy. Hindi ako nakapag-upload ng mga video guys kasi lately, focus ako sa aking health. Kaya hindi ako talaga nakapag-upload ng mga video at hindi ako nakakagawa ng video kasi masyado akong inasikaso ko muna yung health ko guys. At medyo wala ako sa mood para magharap sa camera lagi. So kaya ito. Minsan sa baba ako kumakain, pero pag ganitong gabi, gabi na dito ako kumakain minsan kasi minsan ayaw ko nang bumaba at lalo na kung nakatulog na ako guys. Ayaw ko nang bumaba. So, mga anak ko, dinadala nila ako ng pagkain dito sa taas. Mga apo ko, dinadala nila ako ng pagkain. Target ko kasi guys, bumaba yung aking cholesterol. Kasi once lang tumaas yung cholesterol ko, at kapag yan daw ay tayo mataas ang cholesterol, talagang yung fattyliver natin, yun ang talagang hirap tayong i-manage. So ginagawa ko hanggat maaari, tulad ng ginawa ko noon. Noon guys, nagkaroon ako ng very high cholesterol. And then, binigyan ako ng doktor ng 3 months para i-manage yung cholesterol ko. And then, strict diet ako. Dati noon, mayroon pa akong kasama sa bahay. Mayroon ako sa bahay. Yun, inalagaan ako sa pagkain ko. Minamanage yung pagkain ko. Talagang very strict din yung nakuha kong kasambahay.
Pasalamat ko talaga. Pero ngayon guys, kung wala na akong kasambahay, kami-kami na lang kumikilos, lalo yung mga anak ko. At ako, kung anong makakain ko dyan, hindi katulad noon, na talagang on time ang pagkain ko, talaga yung hindi mo talaga ako mapakain ng may mantika. Talagang yun na talaga yung nag-aasikaso ng pagkain ko. But ngayon wala na siya dito. Shout out kay Maricel. Si Maricel talaga is the best para sa akin. The best siyang kasama ko dito sa bahay. Talagang todo alaga talaga ako noon. Nagulat ako guys yung ginawa ko strict diet na yun. After na pa-check up ako ng every 3 months akong pinagbalik ng doktor. Pagbalik ko, ang ganda ng resulta. Mababa yung aking lahat, lahat ng mga good cholesterol. Talagang yung bad cholesterol ko talagang nag-level up talaga. Kaya gusto kong makamit uli yun. Yun nga, ngayon nga guys, different kasi fatty liver na guys ang ating ginagamot. Binabawasan. Mahirap kumain ng walang asin guys. Walang lasa. Walang condiments. Bawal ang asin, bawal ang bitsin, bawal ang magic sarap, bawal ang Knorr cubes. Bawal. Kaya kumakain tayo ng wala lang lasa. Kumakain ako ng okra. 10 okra bawat meal. Ito yung pagkain ko guys. Kaya kayo dyan, yung mga nagiinom, yung mga kumakain ng matataba, i-check nyo po yung ano nyo kasi ako po gulat na gulat. Lagi ako sa doktor. Pero nung hindi ako nagpa-SGPT, hindi pa ako nagpa-check ng gano'n. Hindi ko malalaman na may fatty liver pala ako na hindi ko, kasi nagkaroon ako ng, yung bloated nga, yung bloated lang yung tiyan ko. Yung pala yung guys. Ang iwasan ko guys na magkaroon ng maraming komplikasyon. Hanggat maaari. Kahit ganito na si Lola Bells, eh talaga naman, napaka-alaga ko pa rin guys sa health ko kasi ang health ko talaga, marami pa akong pangarap. Kahit ganito ako guys, kahit line of 5 na ako guys, napakarami ko pang pangarap. Kaya ang dami kong hanggat maaari, ginagawa ko talaga yung sa pagda-diet at sa lahat-lahat.
Kaya, huwag niyo akong tularan. Yung pag-iinom-inom ay hindi talaga solve. Buti na lang may anak ako, guys, na kasama ko sa ganitong sistema. At apo. Kung papipiliin ako, manok at saka gulay, gulay na lang ako, guys.